Morning guys. Uh, welcome to the uh, vlog again. <clears throat> Pasok na naman ako. Masaya-saya ngayon kasi sweldo. Sasahod ako. Buong kinsenas ako sasahurin yun. Pangit na, medyo pangit ang panahon. Dito ako sa uh, B G C na naman. Pabago-bago yung panahon. Dapat ngayon hindi na kulimlim dahil summer na. Parang hindi, parang ano, uulan na naman. Ayan. Guys, nakakapagod na pero kailangan talaga uh, pagtiisan. Ito, tumatawid na naman ako. Ayan na. Dami naman tao pumapasok, lumalabas. Guys, uh, ito rin din dinaanan ko ng isang araw. Dito lagi ako dumadaan, galing nga pala akong Laguna na naman. Bihira lang ako ngayon umuwi. Limahang araw. Ayun o. Guys, naliligo na ako guys. Ah, paalam muna ulit.